Hi po! Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano yung reverse sourcing pagdating sa wholesale. So magiging very familiar ito sa inyo, lalo kung napanood niyo na reverse sourcing sa online arbitrage part. Uh, ang gagawin ko dito is ipapakita ko yung manual and then ipapakita ko na rin sa inyo yung uh, Keepa. So yun ang ipapakita ko sa inyo sa video na ito. So para mas maintindihan ninyo, uh, punta na tayo sa screen ko. So ito na tayo sa screen ko, and then uh, kung maaalala ninyo, I hope napanood nyo na ha. Kung hindi nyo pa napanood yung reverse sourcing sa itaas, dyan sa online arbitrage part, please balikan nyo. And uh, kung inignore nyo totally yung, ano, yung uh, mga videos about online arbitrage, uh, again, balikan nyo lahat yan, panoorin nyo because the same principles apply here. Kaya hindi ko na siya masyadong dinadaanan dito specifically kasi yung mga, ano, yung mga essential steps nandun na sa taas, pareho lang po yan. Okay, konting modifications lang. So sa reverse sourcing, anong ginagawa natin? Di ba we go down the categories. So all, tapos uh, pipili tayo ng department dito. Tapos, uh, kunyari pet supplies, ano, we niche down. Okay, kunyari dog food ulit. Okay, tapos uh, I guess bottom niche na to, no? I guess, I guess bottom niche na to. Agad, agad tayo napunta sa bottom niche. So, syempre, uh, meron pa rin tayong initial filtering, okay? Yung initial filtering natin, kung maalala nyo dun sa online arbitrage ay twenty dollars, uh, ano, uh, one hundred fifty thousand and below na sales rank. O kaya, pwede kayong magpunta sa ano, Keepa, yung category, kunin nyo yung one percent. Ngayon, uh, dito, uh, again, wholesale is about, ano, is about uh, finding as many brands as you can. Tapos, uh, hindi na talaga masyadong mahalaga na maging stricto tayo sa, ano, sa, kumbaga sa initial. Kasi yung, again, sa wholesale, yung product na mahahanap mo is not necessarily the product na, ma- na maibebenta mo. Okay, kundi ginagamit lang natin ito as leads. Tandaan nyo, leads. Meaning, ano, kung ano yung makikita nyo rito, hindi siya eksakto na bagay na in the end mabebenta nyo, kundi pwedeng may makita kayong ibang products ng brand na to na yun yung, ano, yun yung eventually na makikita nyo. So, I, I would suggest na wag na kayo masyadong maging stricto dito. So, kung ako lang naman, ah, kung ako lang, hanap lang kayo ng fifteen dollar product, okay, sa initial filter, fifteen dollar product, uh, anything below, uh, ano, uh, one hundred thousand sales rank, saka anything na three and above sellers. Okay, kahit yun lang muna. Okay? Actually, uh, pwede nyo pang gawin is tignan nyo lang yung mga brand nito. Tapos tignan nyo na lang, parang i-google nyo na kung ano yung mga brands na nakikita nyo. Actually, pwede nyo gawin yun. Sa totoo lang. Kunyari ito, I A M S. Wag nyo, kahit wag nyo nang tignan yung data niya, tignan nyo na yung I A M S kagad. Uh, ang problema ko naman kasi doon, masyadong shotgun, masyadong spread out. So, masyado kang maraming gagawin, di ba? Masyadong maraming kakalkalin, masyadong maraming ime-message, kumbaga. So, I would suggest na kahit papano, tignan nyo man lang muna yung ano niya, yung uh, mga Uh, kumbaga yung, yung initial filter. Kumbaga mag-initial filter lang kayo, wag nyo nang tignan, wag nyo nang i-analyze yung product later na. Okay? Kasi ang goal lang natin dito is makahanap ng supplier or distributor. Tapos, uh, pag nakuha natin yung catalog, saka tayo maghahanap ng product na ibebenta natin actually. Okay? So again, again, ulitin ko ha. Ang goal lang natin dito is maghanap ng distributor. Okay? Yun lang ang goal natin dito. Okay? And yung product na tinitignan natin ngayon, pwedeng hindi yun yung maibenta natin kung di ibang product ng brand na yon. So, wag na kayong maging stricto rito, just use it as leads. Okay, wag na kayong pumasok sa page. Yun yung pinagkaiba niya sa online arbitrage. Okay, so kunyari ito ha. Uh, roll tayo dito. So, uh, is I'm skipping ano na ha, skipping items. Kunyari page, uh, gawin natin ano, page, uh, punta tayo sa page uh, fifty siguro, ano. Try natin. Okay. So, I'm skipping ano ha, pine-page fifty ko na kaagad. Para lang makita tayo. Okay. Tapos kung meron kayong Jungle Scout, ayan, uh, makakatulong din kasi makikita nyo na yung ano. Pero again, di nyo to kailangan, okay? Focus tayo sa manual. So, hintayin lang natin may ano, may mag-load na ano. So, hintayin natin. Bakit hindi nag-page fifty to? Mali ba yung ginalaw ko? Teka lang, ayun pa. <laughs> Ano ba yan? Page fifty. Ayan. Punta tayo ulit. Ulitin natin. Page fifty. Hopefully, naka-page fifty na tayo, no? So, parang ayaw yata niya. Ayun, okay, okay. So, ito pala yung gagalawin. Sorry. Nagkamali ako ng ginalaw. So, hintayin natin, ha? Ang tagal. But again, you know, uh, as soon as makita na kayo sa one F B A seller, uh, tingnan natin dito. Sold by Amazon, sold by Amazon, one F B A seller. Yan, hintayin natin. So, ayan. Uh, so, ito nga, uh, three sellers, I guess. Pero walang sales rank. Parang palagay ko may glitch dito kasi one thousand plus eh. So, tingnan na natin to. Uh, gagaya na sabi ko, hindi nyo na kailangan buksan na uh, kung gusto ninyo. So, binubuksan ko lang ngayon kasi medyo weird. Ay, wala lang talaga siyang Keepa for some reason. Pero ayan, bumibenta yan eh. Di ba? Kung maaalala nyo yung ano, yung Keepa analysis natin pag tumataas yung review count. So, okay to. Okay to. So, ano yan? Open Farm yung brand. Okay. So, Open Farm. So, kunin ko ulit yung A S I N. Okay. Copy. Tapos paste. Tapos Open Farm. Ayan. I-ano natin dito. Okay. Tapos Open Farm.
Tapos, estimated monthly sales, wala. So, hayaan na muna natin. Kasi, uh, again, you know, uh, ang mahalaga lang sa atin for now is itong brand. Okay, tapos pwedeng skip nyo muna lahat yan kung gusto ninyo. Okay, and then, uh, hanapin nyo na lang muna yung supplier. So, Open Farm, ano, kunyari, Open Farm uh, distributor. Ayan, distributors. Open Farm Dog Food Distributor, ayan. So, Open Farm, check natin yan. Baka sakaling makita natin. Ah, Pilipinas to. Teka lang, naka-V P N ba ako? Ay, <laughs> di pala ako naka-V P N, sorry. So, ayan, V P N tayo. So, ayan, uh, make sure na naka-V P N kayo, okay? So, ulitin natin, Open Farm, ano, uh, Dog Food Distributors. Ayun, there you go. So, fair, kunyari. Ayan, uh, Stella and Chewy's, mukhang ano yata to, retailer yata to. Di ko alam. Pedigree, Nulo Pet Food, palagay, ah, brand to, okay. Tingnan natin, ha. Open Farm Pet, ayan. Palagay ko ito yon. Okay, so, kunyari yan, tingnan natin. Hmm, hindi ko maintindihan. Parang mga ano yata to, mga store. Pets, oh, store nga ito, so never mind. Tingnan natin to, fair. Uh, by the way, pag meron kayong mga nakitang mga distributor na ganito, i-ano nyo na rin lang, i-save nyo na. So nakita nyo, uh, meron na akong nakitang uh, distributor na potential na pwedeng kalkalin. Okay, so pag may nakita kayong ganyan, i-save nyo na rin lang. Kasi pwedeng may mga products sila na pwede nyong ibenta in the end. So wag nyo lang sayangin, yun ang sinasabi ko, wag nyo sayangin itong ano niya, itong opportunity na to kasi ito nga, nakakita ka ng distributor, might as well, di ba? So, Nulo, hindi ko alam, pero brand mismo to. So, where to buy? Check natin. Baka ano, may resellers ba rito? Parang walang resellers. So, contact us. Check natin. Hindi ko alam eh. Parang ano to. So, never mind, never mind. Ayan. Ito, uh, Open Farm. Check nga natin kung meron siyang ano. Meron siyang something dito for resellers. Contact us, shipping and return, store locator, careers, ambassador program. I guess wala. So, check na lang natin tong kanyang ano, contact us. Chat with us, email us.
Catalog. Wala, walang catalog. So yan, uh, kung ano, kung gusto niyo silang ano, subukan itong brand na to. So yun nga, ilagay na natin sa sheet na to, I guess. Check natin dito sa contact page. Yan, paste lang natin for later. Okay, kasi sourcing part pa lang to, remember. So, Chuck and Don's. Hindi ka na parang, ay, hindi, hindi, tama, ano to? Oy, tama, ayan, supplier siya. Okay. So, supplier siya, Chuck and Don's. So, ayan, okay. So, dito naman siya sa distributors. So, paste Chuck and Don's. So, mukhang official supplier to. Parang gusto ko yata to ah. Check natin. Parang gusto ko to ah. Kasi marami silang ano eh, marami silang brand na kine-carry oh. Parang okay yata to. Palagay ko ano, legit siya. At least based sa itsura ng website, okay? Syempre, i-check ko pa yan kung ano siya. Um, tingnan natin. About us or contact. Check natin yung contact niya. Contact our local store, email us. Ayun, product requests. Partner with us. When we get to your product. Uh, okay. Ah, hindi. Yan yung kung gusto magbenta sa kanila. So, i-contact nyo muna. Ayan. Kunyari yan. Yan yung contact info nila. So, contact. Lagyan natin ng contact dito. Dapat pala kinuha ko rin yung sa fair kanina. Di bale, pwede naman nating balikan. Kung may email, then yung email ang kukunin ko. Oh, yun. How can I buy products at wholesale prices for my store? Wow. Uy, sign up for free. Nice. Ayun oh. Nakita nyo. Uh, random lang to. Hindi ito yung gusto natin kanina, pero nakahanap tayo ng something na potential. So, parang redundancy yata pagka ano. Pero at least, ayan, pwede na kayo mag-sign up dito. Diba sabi, whether you're buying products for a brick and mortar store, online shop, or pop-up shop, ayan. Uh, you can shop pets products at wholesale prices on Faire. Diba? Tapos i-click nyo lang yan, sign up for free. So, pwede, diba? So, uh, ayan. So, okay, diba? Pero hindi ko alam, hindi, hindi ko alam kung ano to. Pero mamaya, balikan natin, okay? So, ngayon, uh, ganun lang naman yung manual, okay, na ano, reverse sourcing. Tapos, uh, another method, okay, is syempre, Keepa, okay? So, open na natin yung Keepa natin. Okay. Uh, asan yung aking Keepa? Nilagay ko siya rito. Ayan, I guess nandyan. Okay.
Tapos, pupunta na tayo sa product finder natin, di ba? So, Keepa Product Finder. Ayan. So, Keepa, tas Product Finder. Tapos, ah, gusto natin one hundred thousand. Okay, di ba? And below. So, kagaya ng sinabi ko kanina, kung ano nilagay mo rito, kailangan ilagay mo rito. So, itong Amazon na to kasi ginamit ko to sa ano, ginagamit ko sa publishing ito. So, buy box, gusto natin ng fifteen and up. Okay. So, fifteen. Okay. Teka lang. Uh, ayaw pa rin natin na may Amazon. Tapos, uh, pwedeng ano, 'di ba? Maganda kung makakahanap tayo ng mga F B M only. So, lagyan na natin dito sa new ng fifteen din. Okay. Tapos, uh, used out of stock. Ayaw natin ng may used. Okay. Uh, nakabox pa rin. <laughs> Ki-clear ko. Tapos, uh, again, kagaya nung sa ano kanina, kagaya nung sa online arbitrage, mas maganda kung magiging specific kayo uh, sa isang category para lang hindi masayang yung ano, yung uh, space kumbaga. Kasi nga 'di ba parang up to ten thousand lang yung makikita nyo. So, mag-ano na lang kayo, niche down. Kunyari arts, crafts, and sewing. Okay. So, dalawa lang. Hindi ko alam. I, I'm sure may na-check. Ayun nga. Okay. So, new offer count, di ba gusto natin ng three and above. So, ayan. Magiging three and above na yan. So, dadami na siguro yan. Hindi ko alam kung bakit zero pa rin. May something dito. From three. From three. Okay. Tapos, uh, gusto natin ng third party. Okay. Ayun. Dumami na ulit. Okay. Hindi naman kailangan F B A. So, never mind that. Tapos, um, physical product, syempre, yung gusto natin. Okay. Tapos, ayan, bought in the past month. Kung gusto natin ng three sellers, tapos gusto natin ng sales equity na at least thirty, or in twelve eh, so thirty-six or twenty-four. So, three times twenty-four, mga seventy-five, mga seventy-five, tama ba? seventy-two or something. So, gawin na natin, ano, seventy-five siguro. Okay. From seventy-five. Okay. Kasi nga, three sellers, di ba? three sellers, tapos gusto natin ng at least thirty or twenty-four or thirty-six. <laughs> Nakakalito. Teka lang, magka-calculator na ako. So, in twelves kasi, tandaan nyo, kaya, kaya ako nagsasa-, nagkikwentang ganito sa utak ko. Kasi usually in twelves, yung ano, hindi ko alam kung bakit ganon. Pero twelve times three, thirty-six. Tapos, uh, since three sellers and above, so gusto ko ng minimum na times three. one oh eight. There you go. Ah, sorry po, ah, bad at math. So, one oh eight at least. Okay. So, one oh eight. Ayan. Tapos, uh, no Amazon offer exists. So, tanggalin natin. Ayan. Uh, map restriction. Mm, yes. Di ko alam kung gaano ka-effective to. Pero, tanggalin natin yung meltables, no. Tanggalin natin yung hazmat, no. Uh, okay, ayan.
Tapos ngayon, uh, lahat tong mga to, as in lahat tong mga to, <laughs> okay, uh, pwede niya nang hanapan ng mga supplier. So, ganun lang kadali. Okay. So, again, these are just leads. Okay? Yun ang pinagkaiba sa ano, sa online arbit sa online arbitrage, kailangan profitable na sila. Kailangan hanapin mo kung saan sila profitable na masosource. Pero kasi sa wholesale, yun nga, hindi mo alam kung uh, profitable ba sila unless until makuha mo yung catalog. So, leads lang to mga to. Huwag niyo na masyadong pag-aksayahan ng oras. Okay, so kunin niyo na yung ano nito. So, go to foam. Yan kaya yung kanyang brand. So, go to foam. Uh, go to foam supplier or something. Or, ay, nakakita na tayo ng, <laughs> nakakita na tayo ng iba pang mga supplier dito. So, 'di ba? So, pwede niyo nang ano, tignan tong mga to. Parang okay. Okay ba to? Parang hindi naman yata supplier to ah. Supplier ba talaga to? Do you have any product? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung supplier to. Parang sila yung gumagawa ng mga products for people. Hindi ko alam. So, ah, cost, tama. Custom engineered products, tama. So, ito, kunyari, go to foam. Oy, ito yung mismong brand. So, privacy, contact us. Tignan natin, di ba? Kung ano yung nasa contact us nila. So, go to foam. So, go to foam. Okay. Go to foam. Kahit dito na nga lang eh. Go to foam. Tapos yung link nila sa kanilang website. Asan na yung kanina? Ito ba yan? So, medyo iffy sa akin kasi ano, uh, WordPress. Pero tingnan natin, malay natin, reg, uh, ano, legit pala. Hindi natin alam. So, yan. Balikan na lang mamaya, di ba? So, nakita nyo na ano, uh, ganun lang kabilis maghanap ng suppliers talaga as in. You know, and then uh, ang ang pahirapan lang kasi dito yung makahanap na ng profitable na pasok sa criteria after makuha yung catalog nila. Okay, so ganyan lang, as in, as in yan lang. Lahat ng suppliers na madadaanan mo, ipunin mo na. Okay, ito, Dias Sponge Co. Ltd. Uh, mukhang okay din. So, check natin, check natin to. Daye.
Ah, Taiwan? Galing Taiwan. Hindi ko alam kung gusto ko yan. Kasi ang, oh, tama to. Medyo Taiwanese or Chinese yan. So, never mind. Ayaw natin yan. Uh, unless, you know, unless kilala na natin yung brand na yan or something. So, ano, mahirap na kasi. So, yun, ganun lang. As in yun lang. Lahat na makita nyo suppliers dito, ilista nyo. Okay? Tapos, kung i-fit nyo dito sa ano na to, dito, kung gusto niyo i-fit dyan, then okay. Either one works, pero ano, um, yung mas mabilis ay ito. Okay, so kontakin nyo lang, tignan yung requirements and kung ano pa. Okay? Dagdagan nyo lang dito ng requirements section. Tapos account open. 'Di ba? Account open. Ah, ano ba yan? Tapos, an ano nangyari? Kunyari, yes. Do. Kunyari, nakakuha ko yes. Tapos kunyari ito, hindi ako pinagbigyan, then no. Ganun lang, di ba? Ganun lang yung gagawin nyo. So yun, uh, ganun lang po kadali na maghanap ng mga supplier. So ano, uh, yung paghanap ng supplier, paghanap ng brands ay hindi mahirap at all pagdating sa wholesale. Okay, yung hirap niya ay nasa ano, nasa ibang part, nasa pagkalkal ng catalog, nasa ano, paggagawa ng account, okay? So yan muna for reverse sourcing, and then uh, next video punta naman tayo sa storefront stalking.